Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Um, sana po nasa mabuti kayong kalagayan at huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at siya lamang po ang tagaligtas natin at magbibigay ng ating mga pangangailangan, ang sagot sa lahat. So anyway po, uh, sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa Uh, bulaklak na kahoy po. Kahoy po siya, pero kapag inano mo, um, uh, nagkuha ka po ng piraso, ang loob po niya ay parang bulaklak. So, ito po ang ano niya, ang, ang pag-uusapan natin ngayon at ang magandang um, dala nito para sa atin. So, ito po ay ready nang gamitin. Uh, nadasalan ko na po ito at ito ay uh, nadasalan ko na po ito last year. At ito ay uh, ready na. So, ready na pong balutin. Na-anoint na po siya ng langis. Nadasalan na po. So, kompleto na po siya. Makikita ninyo, ang sa akin po dito ay ito syempre naiiba ang para sa inyong ano, antingera dito. Ito po ay para sa akin. Ayan. Kita niyo naman po. Ayan po ha. <laughs> Ayan. So, ang ganda po ng loob niya, ano. So, at iba rin po ang ano niya, ang hitsura niya para sa lahat. Pero, ano po siya, ayan, isang kahoy po ang pinanggalingan. So, ito nga lang talagang para sa akin. Ito ay yung talagang para sa akin. So, um, ito pong kahoy na ito, um, tingnan ninyo. So, last year pa po ito na ano, pinutol. Ito po ay tinatawag na ano, uh, silver, silver fir ata yun. So, ang balat po nito ay kinukuha na para anuhan, uh, sulatan nung unang panahon. So, ito po ay ano niya, yung branch niya po kasi um, hindi naman pwedeng putulin yung kahoy niya talaga kasi uh, bawal po. Pero kapag yung branch ang kinuha mo, yan po ang makukuha. So, ayan po, oh, ang ganda po, ano, baliktaran siya. So, ito ang ano po, ang ganda ng ano niyang ito kasi makikita nyo talaga ano niya yung uh, talagang kahit na saan direction po, uh, pwedeng ano. So, ang paggawa po nito ay pwede itong gawing pendant, pero po dahil sa ano kahoy ito, dapat ay uh, balutin.
Para hindi po makita ng iba kasi kapag makita ng iba, uh, delikado po na pag-interesan tapos mawala, eh lalo po't ano, mahirap itong hanapin, ano. So ayan po, tingnan niyo naman, napaka ito, talagang napaka-perfect naman po nito, oh.
Different spelling, I guess.
Ayan, oh, talagang ano po siya, bulaklak siya, baliktaran po.
I'm looking for the Dragon Master. I was told he lives in that house.
So
Yeah, not sure the Dragon Master still exists, but uh,
ang ngayon pong ano, um, ngayon na buwan na ano kasi Holy Week, so ito po ang ibibigay ko.
You're the Dragon Master.
So isa sa antingero at isang antingera natin na ano,
Very inept, that little fat village.
I was just there to eat Pei Pei's fat
tagatangkilik ang makaka-receive po ng isang bulaklak na kahoy
And you let Klaus and Veruca get away with the gauntlet.
So I've heard. Thought you'd be all happy your friends got away.
or kahoy na bulaklak. So
They are not friends. I'm chasing them. I'm trying to stop them.
ano na po siya, um, babalutin ko na, ready na po.
My name is Veruca Twin Blade, daughter of Knight
Pero uh, pag natanggap po ninyo, nasa sa inyo, uh, tanggalin ninyo sa bag para hawakan nyo naman. Tapos balutin nyo na lang po uli, ano, kapag ano na, para maramdaman niya naman po ninyo
That's about all I got right now.
By order of the Kami, I am in pursuit of Klaus and Veruca Gaunt, highly dangerous friends.
ang ano, ang uh, talagang dala niyang power.
They escaped London and are in China to locate the very weapon you let them take.
Kasi maganda po ito na ito, ayan po.
Accidentally!
Making them extremely powerful. It could lead to a devastating war for England, China, and the world.
So, ang ganda po ng ano niya, oh.
They must be stopped.
This sounds insanely cool. I'm in.
In what?
In this with you! I'll come with you!
Ito po, star po siya, oh.
I seen Godzilla use them to string the violin and play it.
So, maganda. May star po o kaya may cross. Ito is ano, yung sa una ko pong video, cross ang naman ang na, uh, ano, na andito. So, ito po ay star.
Night.
Tapos, uh, meron pong ano, uh, mata, pero ayan po, napaka ano, napakaganda nila, oh.
Seriously, I'd be awesome to help. Dragon Master helping a knight in the Dragon Knights.
Talagang ang ano talaga, ano, ang ma, Mother Nature kapag talagang uh, mahilig tayo maghanap ng mga agimat, anting-anting, ibinibigay na talaga sa atin, ano.
And returning the gauntlet. Perfect way for me to save face and earn trust and regain my title. Uh, yeah, uh, totally. I'll admit I haven't made it to the foreign land yet. Thus I get a little seasick once I throw up just looking at a corp and a bird map.
So ayan po, ang ganda niya, oh.
True story. So yeah.
I work alone.
So ito po ay ano, um, limited lamang kasi hindi po marami ang ganito.
Cool, me too. Alone together. I need to help you. I'm the last person who saw Kevin and Valerie.
Kaya um,
Klaus and Veruca.
I know which way they headed and how to get there. And I have this.
ayan po, oh.
The Wugao Gauntlet. Thumb.
Let me see that.
Oh, me got something you want. Me got what you want. I'll just be keeping this in a safe place.
<laughs> Ang kuko ko po, ang uh, nail polish ko, hindi ko pa na ano, na aayos kasi busy po sa pag uh, Hahanap ng mga agimat.
Safe place? Come on! That safe place being my thumb. Look, I left him at the Kaiyu River Pass. Meet me and I'll show you.
Ang ano po talaga, oh, ang ganda niya, ano.
Well, chop off your furry feet and use them as ingots while I suck you into me from the lake.
So, ayan. So, ito may ano siya, may isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ayan, maano mo talaga ang iba-ibang linya niya po na direksyon, ano. So, ito po ang para sa akin. Ayan.
China's a pretty big place.
Talagang, so, napaka ano niya po, ano, napaka ganda, oh. Ayan, tingnan niyo, oh, may linya. Ano po yan, kusa po talagang linya niya yan, yung ganyan po. Ah. So, ito po ay ano, napaka ganda nitong ano, daladala.
I can't tree. I leave in the morning.
So, ito po, kaya ito napili ko kasi yan yung ano, yung uh, bu ano, buko niya, may buko siya. So, kaya ganito. So, pag ginawa ko po ito ng pendant, pag ganito kasi ayan yung buko niya, dapat pataas. So,
Going on an adventure, gonna catch me some bad guys, gonna get my title back and earn me some trust. Na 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 na.
see.
'Cause I'm sorry, still the Dragon Master.
So, sa ano po, sa um, end of the month,
Is it morning?
um, yun, pipili po ako ng ano, ito naman po, ayan, iba naman ito.
No. Is it morning? Yes! Ah, see you, Dad! Gonna save China and stuff and restore my
Kasi ito ay ano, yung ano, uh, mata po na nilalagay lang sa ano, sa bote, tapos yung ano niya, yung uh, um, langis niya, pwedeng anuhin, um, gamitin po sa paglalahid, sa paggagamot.
Yes, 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 yes!
So, ito po ang ano nito, ang uh, bertud po nito, ang kapangyarihan nito ay pwede mo itong gamitin sa ano, panghalina, pwede, panghalina sa ano, sa tao, sa ganda ng buhay. Huwag po itong gagamitin sa sugal kasi ano, um, nung dinasalan ko po ito hindi para sa sugal. Kasi po nasa pa, napakaganda po talaga ng ano niya, ng uh, energy niya at ng uh, bertud niya dahil nga sa ano po talaga siya yung kakaiba. At uh, pero po pwede itong ano, ang ang dasal ko po, ang dinasal ko po dito ay para sa pa, kaha, ano, yung paghalina ng pamilya, um, magdala ng kasaganaan sa buhay ng tao, um, ano po, basta yung yung kagandahan po, ano, hindi po yung ano, hindi yung uh, anong tawag dito, yung uh, um, pakipagsapalaran. Hindi po ito yung ano, uh, wala, wala sa dasal po dito yung pakikipagsapalaran kasi ito po ay ano, uh, agimat na para talaga sa um, ano yung um, straightforward po na kahilingan. So, ito po para sa akin, ito gagawin ko po ito na ano na pendant. So, baka makita po ninyo na ano na suot-suot ko at uh, sana yung antingera na antingera ko na makatanggap po ng ganito. Sana gawin din po ninyong ano um, uh, ano, suotin din po ninyo pendant. Wag na nga lang pong ipapakita sa iba ha, kasi baka mamaya pag initan eh mawala, sumapa sa kamay ng ano ng iba at uh, pag-interesan. Syempre ang ano po, ang agimat o anting-anting kapag ininteresan ng iba, minsan nagana sa kanila or minsan nabigay ng ano ng uh, nadala ng ibang uh, o nadala ng kamalasan. So pero kapag kasi po ito dapat talaga kapag uh, nakatanggap ka po na ng ganito or naghingi uh, ka or ibinigay sa'yo, ang intention po ay puro, kaya para talaga lang talaga doon sa tao na yon. Kaya po iniingatan na masyado. So anyway po, mga kaantingero-antingera ko dyan, uh, good luck po ngayong end of the month. So sana po, um, salamat po sa pagtangkilik ninyo lagi at uh, pag-share and pag-like ng video, at huwag po makalimutan mag-subscribe naman para po naman sa kaunting ano suporta po ninyo sa akin para la, marami tayong maano ma-share ng mga ano natin, ng mga agimat na kakaiba. So anyway po, salamat po. Bye for now.